Dito.
Pababa hanggang dito.
Pag ganun.
Yan lang.
Yan lang ha.
Tsaka siya po hindi natutulog.
Hindi kayo natutulog? Bakit?
Sige sir, huwag niyo mo pa rin sir. Okay lang.
Huwag niyo munang barilan. Hindi kayo natutulog mga ilang buwan na.
Ay, kuwan po siya.
Matagal na ako uminom ako ng ano,
Natutulog po siya. May reseta ang psychiatrist.
Insomnia?
parang gano'n siguro. Kasi nung una,
Kagabi hindi ko uminom ano, ng gamot.
uminom,
Uminom ka ba?
Umiinom pa ba kayo ng alak? Hindi na.
Naku, hindi.
Okay.
bihirang-bihira.
Dati, nung kabataan ko.
O, wag na, wag na, wag na. Alam niyo ang pinakasikreto dyan para makatulog kayo? Palitan niyo yung ano, ano muna kayo, bumisita muna kayo sa mga kapatid niyo. Kailangan niyo, oh, hindi.
Ah.
Kailangan magbago yung ano niyo, surroundings niyo. Ganun, kailangan mag ano muna kayo, magwalwal muna kayo, punta kayong dagat, mag-swimming-swimming kayo ron. Oo.
Wala naman nga itong ginagawa, kaya lang, ah, ah,
Kaya nga, pag hindi nababago yung ano, yun at yun, yung routine, iniisip niya day by day, kain, tulog. Hindi nga makatulog, kain, lakad sa bahay, upo. Kailangan mabago. Maghanap kayo ng kakwentuhang masaya. Malilibang kayo ron. Bumisita muna kayo sa inyong kung may nanay at tatay pa or ano, yung mga kapatid mo.
naku, wala na po.
Ganon, kailangan mabago yung ano, sa mindset mo. Okay? Tapos kung medyo may malapit-lapit sa inyong dagat-dagat, eh mag-swimming, maglublob doon ng kaunti. Para mabago, kailangan makakita siya ng mga ibang tanawin. Yun ang ano, pantanggal ng ano.
Para matulog.
Oo! Mag-swimming kayo. Pag napagod kayo swimming, tulog kayo. <laughs> Oo, sa dagat. Healthy naman ang dagat eh. Maglublob-lublob muna kayo ron. Tapos ang mga yayain nyo ng ano, bakasyon yung mga kasama nyo sa bahay doon. Makipag-meet kayo sa mga kapatid-kapatid nyo. Yan. Para mabago yung ano. Kasi kung palagi lang din kayong dalawa, ganun ang ganun. Yung routine, ikot lang, ganun lang din. Wala. Ilang taon ka nang hindi nakakatulog na maayos?
Ay, <laughs> matagal na po hindi na.
7 taon na siguro.
7 taon? Diyos ko po, ang haba na. Pero hindi kayo nangangayayat, ha?
Pero,
Hindi naman.
Kaya nga.
kung po yan, ang kinakain po niyan eh, prutas.
Oh, yan, healthy yun.
Kaunti lang kinakain kanin.
Relax lang. Yun ang kailangan nyo, mabago yung mga surroundings nyo.
Naku, kailangan.
Mabago yung isip.
Parang ang lakas sir nung sa ko nung ay hindi pa ako.
Isang pitik pa lang yan, oh. Di, at least kahit pa paano, nagbago.
Gusto ko, gusto ko makakuno ko nung siyempre, kung una pa lang itong mabewang.
Martes ang date ang may Martes.
Relax lang tayo, ha? 68 na to. Tatay, eh. Okay, relax lang. Yan. Sarap. Tagilid. Tapos mamasahihin ko yung ulo nyo para mamaya pag uwi nyo, tingnan nyo kung aantukin siya. Baka makatulog siya, di naayos ko na agad yung problema niya. Pinaka-the best niyan tayo, ha? Kahit pa paano bumisita kayo sa mga kung sino pang mabibisita niyo mga kamag-anak. Kapatid, yan. Haba ang 7 taon na. Mga ilan, mga idlip-idlip lang siya, gano'n. Sige lang, kabila side.
Natutulog po siya pagka may gamot na galing sa
Yan. Doktor.
doktor.
Eh, hindi kayo pwedeng mano, hindi kayo pwedeng masanay sa gamot. Ang gamot na yan eh,
Pag wala pong gamot, hindi siya natutulog.
sleeping pills yun eh. Talagang tulog ka ron. Pinapainom sa kanya sleeping pills.
Para pong pandrugs yun eh.
Ah, eh, talagang manggigitata siya ron eh.
Kasi hindi po nabibili ng walang ibang doktor ang nagre-reseta nun.
Ayan. Dapa. Kasi nga hindi pwedeng gamitin ano, baka gamitin. Eh, may dala ako nun, pupunta ako ng party. Ilaglag ko yun sa inuminan. <laughs> Di, lahat yun.
Matutulog ang mga kwan.
Oo.
Landslide lahat yun, tulog lahat yun. Mag-swimming kayo sa dagat ay ha.
Mm.
Mabanyusan yung ano, ma-refresh yung katawan nyo. Pag-iisip nyo, kailangan nyo ng bagong kakwentuhan. Yun ang ano nyo. Okay. Yun ang kailangan nyo tayo. Ito talaga yung pinaka ano, vintage na ano. Ayan oh, yung suklay. <laughs> Yan oh, ito matindi to. Nakikita ko to nung panahon ko pa. <laughs> 80s hanggang ngayon meron pa rin si tatay oh. Mga batang 90s, alam niya. <laughs> Pero mga 2000, wala na yan. Hindi nyo na alam yan. Baon ng suklay. <laughs> Tay ah, mag-swimming-swimming ha.
Mm.
Hindi, kailangan nyo ng bagong ano, sa mga ganyan. Try nyo muna, wag kayong uminom ng gamot. Ha? Kung makakatulog siya.
Hmm.
Pero kailangan nyo muna yung gawin nyo yung sinasabi ko. Kailangan niya ng bagong kakwentuhan. Pag ano kayo, ubas kayo, kailangan niya ng bagong nakikita. Kasi kung ano, katulad niya, na nga kayo eh, oh.
Bakit nga po parang na ako na? Dati parang hila-hila ko ito eh.
<laughs> Lakas na.
Naku, kailangan pala magmartsa ako, magmartsa. Sabi niyo, magpapayat ako.
Yan, sige, oh, magandang kayo sa bahay nyo. Oh, habang nakikipagkwentuhan kayo kay sir.
Eh gusto naman po nga na yung mga yan eh, ako'y makalakad. Kahit ako nga'y pinipilit kong ano eh.
Hindi na nga lakad yung ginagawa nyo, patakbo na nga, oh, malakas na kayo.
Sabi nung nakakakita sa akin, ang problema ko daw talaga po, ito lang ang paglalakad ko. Pero kung ako nga daw po eh, ako'y maglalakad-lakad.
Taas po yung balakang niya, tay.
Oo, oh, tama yun.
Halimbawa, tuwing umaga po.
Taga saan ba kayo? Batangas?
Opo, pero kami po sa Pasig nakatira.
Quezon? Umuwi kayo ng Batangas. Mag-swimming kayo ron.
Meron po kaming kilala sa Nasugbu, may dagat.
Ayun.
Sa Lubo po, meron din gayon.
Ayun, mag-uwi kayo ng ano.
Lubo, Batangas.
Okay, relax. Ay, inhale. Exhale. Huwag muna kayong iinom ng gamot ha. Testingin natin ha.
Yan
Huwag muna iinom ng gamot. Para malaman natin kung effective ang treatment. Tulad niya sa inyo, may pagbabago na, malaking pagbabago. Maganda. Si tatay naman, sundin nyo lang muna yung ano ko. Para hindi tayo nagmi-maintain talaga palagi ng ganyan. Kasi mahirap.
Ayaw ko rin talaga eh. Hangga't maaari. Kaso, dalawang gabi hindi ako inom para maloloko ako eh.
Para maloko. Mahirap talaga yung ganyan. Mahirap kalaban natin yung sarili natin eh. Kung ano-ano pumapasok eh. Pero nga, gaya nga nasabi ko, pag mayroon kayong iba na kakwentuhan, tapos nakaligo kayo sa dagat, para ma-refresh kayo, lubog nyo yung sarili nyo. Pagligo ulit, magpakapagod kayo sa dagat. Tingnan nyo. Dapa. Ay, tayo. Upo pala, upo. Sorry. Yan. Pasahin ko yung ulo nyo.
Tsaka bibili tayo ng pau, yung
Oo, oh, yan ang bilhin nyo.
Wala kayong tinda ditong pau.
Walang aw. Kahit saan naman makakabili kayo niyan. Pero dito meron dyan.
Maganda pala eh. Ay, sarap sa katawan.
Huwag lang sobrang dami pag i-apply nyo. Kailangan haluan nyo ng konting ano. Sa edad nyo na itong ganito, paraning to 70, dapat di na kayo nai-stress. Chill moment na. Ilan ba ang mga anak ninyo?
tatlo.
Nasaan?
Yung isa nasa London, yung isa nasa Sydney.
Isa. Bah! Eh, big time pala kayo eh.
Hindi naman.
Yung gitna ko, nasa bahay siya may hawak ng kumpanya.
Oh, marami pala kayong ano eh. Baka naman nai-stress kayo dahil sa mga iniisip nyo sa business.
Hindi na ako nag-iisip ko.
Hindi na nga po niya
Dati, nung una, kaya siguro hindi natulog.
Pero nai-stress dati talaga.
Ito pala eh, malaya pala kayo, may pera pala kayo. Pwede kayo magwalwal, pumunta kayo sa mga kamag-anak, mga kapatid mo. Bumisita kayo, kailangan nyo mabago yung surroundings nyo, yung ambience nyo. Yun, magkano kayo, yung panahon ng ganito, yung mga edad nyo ganito, kailangan kahit papaano na-enjoy nyo na talaga yung ano. Ano na to eh, retired na kayo eh.
Ako nagtatabas pa sa halamanan sa bundok eh.
Ano? Mag-ano kayo, mag-swimming-swimming na lang kayo.
Talaga ibabalik ko po ito.
Okay? Sige, panoorin niyo yung video natin kung para ma-remind sa isip niyo kung ano yung mga sinabi ko. Eh.